Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pag-aresto o pagdampot ng mga polis ng walang valid warrant of arrest. Kapag dinampot ang mga kaanak nyo, o kapatid nyo, anak nyo, nanay nyo, tatay nyo ng mga pulis at pinagbibintangan na may kaso, o krimen na ginawa on kung ano-ano pang ipagbibintang sayo para pagkaperahan kayo ng mga tiwaling mga pulis. Ang dapat ninyong gawin ay maghanap kayo ng abogado o marunong sa batas. Dahil sila ang makakatulong sa inyo. Kasi sila ang nakakaalam kung anong dapat gawin. Huwag kayong pupunta kay Tulfo kasi hindi prosecutor, hindi judge, hindi abogado si Tulfo. Hindi batas si Tulfo. Karamihan kasi sa mga tanga ay pumupunta agad kay Tulfo, which is hindi naman matutulungan kasi wala naman alam sa batas si Tulfo. Nagdudunong-dunungan kahit hindi nag-aral ng law. Kasi si Tulfo ay hindi yan abogado, hindi yan nag-aral ng law, niloloko lang kayo. Nauubos lang ang oras ninyo. Nasasayang lang panahon nyo. Tumatakbo ang araw, may mga teknikalidad yan sa kaso. Si Tulfo hindi yan nag-aral ng law. Dadaldalan lang kayo ni Tulfo at mga staff niya na wala naman alam sa batas. Akala ng mga tanga may alam sa batas si Tulfo. Kapag pinagawa muna ng pleading submitted to the court, wala naman alam si Tulfo. Ituturo lang kayo, ere-refer lang kayo, at kapag nagpunta naman kayo sa ini-refer sa inyo ay hindi kayo matutulungan, kasi wala rin mga alam. Sino ngayon ang pinayaman nyo sa YouTube, EDC Tulfo? Huwag na kayong magpaloko. Mantakin mo ultimo away magjowa, away kabit ay gustong magpatulfo. Akala ng mga tanga abogado si Tulfo, ha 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 hehehehe, hindi lawyer si Tulfo, niloloko lang kayo. Marami nang pumunta kay Tulfo, hindi naman tinulungan, dinaldalan lang. Naubos ngayon ang oras nyo sa kakapunta kay Tulfo na hindi naman kayo matutulungan, kasi hindi naman abogado si Tulfo. Kaiyahiya lang kayo kapag naipakita ang pagmumukha nyo sa TV. Granting na naipalabas kayo sa TV, sa tingin nyo ba na-solve ni Tulfo ang kaso?
Of course hindi, kasi hindi prosecutor, hindi judge, hindi justice si Tulfo. Isipin nyo yan, ang mga abogado nga walang alam sa batas kapag hindi na nagbabasa, how much more si Tulfo na hindi naman nag-aral ng law. Dami kasi mga mangmang na mga Filipino madaling maloko. Dapat pumunta kayo sa abogado kasi sila ang may alam sa batas. Huwag kayong pupunta sa pulis, kasi sila ang dumampot nagkulong sa kamag-anak nyo. Peperahan lang kayo ng mga tiwaling mga pulis. Tatakutin pa kayo, huwag kayong pupunta sa police station kung saan ikinulong ang kamag-anak ninyo. Kasi sila ang nagkulong, sigurado yan kapag pumunta kayo sa police station peperahan lang kayo, tatakutin lang kayo, baka taniman pa kayo ng droga ng mga tiwaling mga pulis. Kapag idinimanda nyo naman sa prosecutor's office at sa ombudsman at Napolcom ay kakampihan pa mga yan ng mga tiwaling fiscal, mga taga-ombudsman, mga taga-Napolcom at IS Crame. Ikaw pa na biktima ang bibiktimahin ng mga tiwali sa ombudsman, fiscal, Napolcom, IS Crame. Kaya nagpapatuloy ang mga pang-aabuso ng mga pulis at nasa gobyerno, dampot dito dampot doon, na akala mo ay aso. Kung pumatay ng tao ang mga pulis akala mo inutang mo ang buhay mo sa mga pulis. Ang feeling nila ay mga alipin nila ang mga tao. Mga pulis lang naman ang naabot ng utak nila. Maski bobo pwedeng magpulis, pumunta ka lang sa Baguio sa PMA at PNPA sa Silang Cavite, jogging-jogging ka lang paglabas mo ay tenyente ka na maski walang alam sa batas. Pag naging pulis na ang mga yan ay papatay ng tao, manggagahasa, nanghuhuldap, mananakot na may baril sila. Ambisyon ng mga bobo na mga bata ang magpulis. Easy job kasi yan. Kasi alam ng mga pulis na ang mga taga-ombudsman, fiscal, Napolcom, IS Crame ay pera-pera lang. Alam nila na mga tiwali ang mga yan. Pero huwag kayong mag-alala, may karma. Si karma ang maniningil sa mga masasamang mga tao. Ang mga pulis ay sila ang mga salot sa lipunan. Kasi alam nila maski sila pumatay ng tao ay hindi sila makukulong kasi mga kurap, tiwali ang mga taga-ombudsman, fiscal, Napolcom, IS Crame. Nalalagyan nila ng pera. Ikaw pa na biktima ang babaliktarin na may kasalanan. Ang pwede ninyong ikaso sa mga pulis na dumampot sa kamag-anak nyo ay isang criminal case sa prosecutor's office para makulong at sa ombudsman at sa Napolcom for administrative case para sila ay matanggal bilang pulis. Huwag kayong matatakot na mga biktima na labanan ang mga criminal at mga tiwali sa ating gobyerno. Dahil once na hindi nyo sila gantihan at labanan, magbubulag-bulag-bulagan kayo at matatakot kayo sa mga criminal na mga pulis, abay magpapatuloy ang kasamaan nila. At kapag kinampihan ng mga taga-ombudsman, fiscal, at Napolcom at IS Crame, maaari nyo kasuhan ng administrative case ang nagdesisyon sa kaso kung bakit ibinasura nila ang kaso mo.
Dahil ba nalagyan sila ng mga criminal na mga pulis dahil kabalahibo nila, o dahil sa natatakot sila? Ang pagdampot ng mga pulis sa isang tao ay isang krimen. Ayon sa ating 1987 Konstitusyon ng Pilipinas ay nagtatatag ng mahigpit na mga alituntunin tungkol sa mga pag-aresto. Ayon sa Artikulo 3, Seksyon 2, ang isang tao ay maaari lamang arestuhin batay sa nararapat na inilabas na warrant, maliban sa ilang partikular na sitwasyon. Mga pagbubukod sa kinakailangang warrant. Binabalangkas ng Rule 113 ng Revised Rules of Criminal Procedure ang mga pangyayari kung saan pinahihintulutan ang isang warrantless arrest. Una, ay ang tinatawag na in flagrant delicto, ang taong huhulihin ay nakagawa, aktwal na gumagawa, o nagtatangkang gumawa ng isang pagkakasala sa harapan ng arresting officer. Pangalawa ay ang tinatawag na hot pursuit, isang pagkakasala ang nagawa, at ang opisyal ng pag-aresto ay may personal na kaalaman na ang taong aarestuhin ang gumawa nito. Pangatlo ay nakatakas na bilanggo, ang taong huhulihin ay isang bilanggo na nakatakas mula sa isang penal establishment. Walang karapatan mang-aresto ang mga pulis maliban sa nabanggit sa itaas. Ang ikakaso nyo sa mga pulis ay arbitrary detention. Ang arbitrary detention ayon sa ating batas ay ang di makatwirang pagpigil ay ginagawa ng sinumang pampublikong opisyal o empleyado na, nang walang legal na batayan, ay nagkukulong sa isang tao. Ang mga elemento ng krimen ay: isa, na ang nagkasala ay isang pampublikong opisyal o empleyado. Dalawa, na ikinulong niya ang isang tao. Tatlo, na ang detention ay walang legal na batayan. Kapag kinampihan ni fiscal, at ng investigador ng ombudsman at Napolcom at IS Crame ay maaari niyong sampahan ng administrative case para matanggal sa kanilang trabaho at kung lawyer man sila na nagdesisyon sa kaso ay pwede niyo kasuhan ng disbarment sa Supreme Court. Marami nang na-disbarred na mga government lawyers at mga fiscal at mga judge dahil sa nagdesisyon sila sa kaso na may kinilingan, mga kurap, mga tiwali na susuhulan. Kaya kayong mga biktima ay huwag kayong matatakot labanan ang mga criminal na mga pulis. Ginagawang palabigasan ng mga pulis ang kanilang binibiktima, may mga sweldo na sila nang huholdap pa, at nagtatanim pa ng droga sa kanilang binibiktima, ginagamit nila ang baril sa pananakot sa mga kawawang binibiktima nila. At kapag idinimanda mo naman sa prosecutor's office, sa ombudsman, Napolcom at IS Crame ay kakampihan pa nila ang katulad nilang mga salot sa lipunan. Kasi pinagkakaperahan nila ang mga pulis, inaabswelto nila ang mga criminal na mga pulis, kasi dyan sila nagkakapera.
Talamak yan dyan sa Ombudsman, Manila Prosecutor's Office at sa Cavite, mga kurap dyan ang mga fiscal. Ginagawang negosyo ng mga tiwali sa gobyerno. Labanan ang mga tiwaling fiscal at mga taga-ombudsman, taga-Napolcom at IS Crame. Sugpuin ang katiwalian sa ating gobyerno. Mga salot na sila sa lipunan. Labanan ang mga tiwali para hindi na sila makapamerwisyo pa sa iba. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.